Ah, meron din dito. Ano, ihagos ko galing dito sa baba. Ah, laglag na niyog. Parang kuweba sa ilalim. Yan o. Lalim yan, underwater. Pero ano lang yan, dadaan lang yung tubig yan sa ilalim. Ganyan. Tapos punta doon sa baba. Parang underwater. Ito nyog. Ihagis natin doon para iakyat natin sa taas. May parang simento. Pero bato to. Yan, tigas. Tigas. Ilalim. Parang flooring. Kapal, simento. Ang tama lang ang kapal, oh. Pareho lahat. Malaki ito eh, binasag-basag. Ito pa yan sa ilalim, andyan oh. Ito sa ilalim. Yan. Parang flooring yan sa ilalim. Ito kasama. Ito din. Yan oh. Ito binasag-basag. At ito sa ilalim. Parang sinadya, parang flooring. Kung iisipin talaga, parang may treasure dito sa ilalim. Hindi mo lang mapapasukan, marami kasing buhangin saka tubig. Iwan ko lang kung meron ba talagang treasure dito, kung paano nila ginawa na magkaroon ng ganito, parang flooring. Pero sa, sa iniisip ko eh, nature lang to. Talagang ganito talaga nature. Makapal to eh. Itong ganito. Hanggang doon yan sa dulo. Doon sa kabila. Yan, kasama yan dito. Sanda, punta yan doon sa baba. Parang sinadya. Sinadya na meron ganito. Sa ilalim pa to. Malaki to eh. Binasag-basag na lang. Yung ibang mga basag nandun na sa baba. Inanod na.
Para, kaya yung kahoy nandun na da- nadaanan natin yung malaki, centennial tree yun. Yun ang sign na meron talagang treasure dito. Ah, tapusin na natin yung nyog. Iakyat sa taas. Sa ilalim ko yung iba. Ah, mga nyog oh. Ito. Yan. Ito pa. Aakyat natin doon sa kabila, taas. Ito yun na yung ano, mga nyog. Naipon ko. Kaya ilalagay ko na doon sa itaas. Hagis ko. Ah, tapos ko na nahagis sa itaas doon. Sa itaas. Tapos na. Dito naman tayo sa sa ginagawang treasure sign. Isang bato. Sa likuran ko may malaking bato. Yan o. Para siyang ngipin. Ngipin ng ng shark, ng pating. Malaking ngipin. Ito. Pero may butas siya sa gitna. Butas siya. Yan o. Para siyang ngipin. Triangle. Ito yung bato, ang sign nito ay treasure point to. Center point to tayo. Talaga siya saan, saan siya nakaturo. Pero ang tinuturo nito, yung puno ng kahoy, yung yung dinaanan natin, malaki, centennial tree. Ang tamang pagtingin nito, ganyan. Yan o. Ito, malaking puno. O, malaking bato. Dito sa nakaturo to sa malaking puno. Ang kanya namang pagturo, yan. Yan. Ito. Ito yung sa hulihan, dalawa. Ang sa unahan naman, ito. Ito siya. May dot siya, may dot. Yung center. Yan. Yan siya.
Kaya may may patulis doon siya sa dot. Yun. Center yun papunta doon sa malaking puno ng kahoy. Yung doon. Centennial tree. Yan ang, ito ang nagtuturo doon. Maganda talaga pag may accurate, super accurate na detector para ma-detect itong sinya, mga sinyalis dito. Hindi lang to, meron pa doon sa itaas, malaking bato. Malaking bato. Ang sign naman doon sa malaking bato, yung sign naman doon sa malaking bato is letter F. F na merong buntot na maliit. Ang, ang ibig sabihin nun, Centennial Tree. Hahanapin yung pinakamalaking puno dito sa paligid ng Kabakwit. Pero walang ibang malaking punong kahoy dito. Uh, maliban lang doon sa dinaan natin, malaki yun. Walang iba. Pero nag-probe naman na itong bato na to, nagtuturo doon sa malaking kahoy, puno ng kahoy, Centennial Tree. Ewan ko lang kung totoo ba tong turo ng mga sign na to. Kasi doon sa itaas, yung malaking bato rin, mas malaki pa nito. Malaki pa nito. Parang natawag namin doon na pandong bato. Kasi malaki. Tapos doon sa itaas naman, sa ibabaw niya, doon naka, nakaukit yung ano, melted talaga. Ginawa ng panahon ng Hapon. Letter F sa ano yun, sa Japanese alphabet, letter F ang sabihin nun ay isang malaking puno, Centennial Tree, ito sa taas. Pero hindi pa natin masisigurado kung totoo ba tayong mga sign na to, kung legit pa. Wala pa tayong pruweba na may na-detect. Kaya titingnan na lang yan pag meron.